Magandang tanghali pa rin sa inyo guys. Yan, no? Pakainit pa rin. Yan. Andito tayo ngayon sa may Bucandala, Alapan Road. Yan. Papunta itong dito sa may flagpole na malaki. Yan. Kung tawagin nila flagpole. Galing tayo dyan sa may Lancaster Square. Ito po siya. Dito ay may bahagi ng Calax na tumatawid na ginagawa. Yung tulay dito na tatawid dito sa may Alapan Road na ito. Yan. Mapansin nyo yan, oh, may crane po dyan. Tapos makita nyo yung girder na nakataas na. Yan. Tigil muna tayo dito dahil napakainit. Yan guys, yung tulay na tatawid dito sa may Bucandala Alapan Road na ito papunta sa may flagpole. Yan. Kung mapapansin nyo, nandiyan niya yung malaking crane at nakapaglagay na sila na ang ilang girder. Yan. Every night po naglalagay sila ng girder dyan hanggang sa matapos yan. Yan. Let's go. Tignan natin. Yan. Medyo nalamigan na tayo ng konti doon sa may lilom na yon. Uh, sa may ilalim ng puno. Yan. Daanan na natin. Ngayon guys, ang i-update natin ay pamula dito hanggang doon sa may open canal interchange. Ano na ba yung mga nabago dito? Alam nyo guys, ito yung isa sa magandang inaabangan ng marami dahil nga isa ito sa isang big project dito sa Cavite. Papunta kasi ito ng Silang. Yan. Itong lugar na ito. Kaya itong mga gantong tulay, katulad nito, ay talagang medyo matagal-tagal po kasi ang process niyan eh. Kaya ma- matagal din bago mabuo. Yan. Kaya yon. Uh, ngayon, paglampas natin dyan, puntahan natin dito yung mga ginagawa pa. Isa-isahin natin yung tulay dito. Yan, hanggang dito sa may open canal interchange. Dito nga pala sa lugar ng flagpole na ito, napansin ko, uh, merong harang. Ayan oh. Hindi ko alam kung bakit hinarangan, ano bang meron dyan. Yung mga sasakyan ay dito lahat dumadaan sa kaliwa. Yan, sumunod lang ako sa mga sasakyan dito. Dahil nga may harang yon. Hindi ko alam kung bakit, kung may ginagawa ba doon sa may kanan na yon. Yan, pero sige, dito na lang tayo dadaan. Dahil dito lahat yung pinadaan sa may harang talaga. Yan, ito po yung isa sa malaking flagpole dito. Yan, sa may Alapan. Yun. Palabas po ito dito sa Malagasang Boulevard. Yan. Dito sa may malapit sa may rotonda at meron ding seven eleven. Yan. Dito po tayo lalabas sa lugar na ito. Medyo maalikabok. Yun, no? Hopya, maalikabok hiya. Yan. <laughs> Dahil maalikabok, iwas tayo. Yan. Sobra kasing alikabok. Yan. Tapos kakaliwa tayo dito. Napansin ko lang, mayroon truck doon sa may dulo. Yun, oh. Ano kaya nangyari doon? Siguro nasiraan yun, kaya hinarangan doon. Baka hindi makakadaan yung mga sasakyan lang, kaya hinarangan na doon sa may kabila na yun para hindi mag-traffic. Uh, yun lang po yung tingin ko lang. Yan. Pero sige, diretso tayo. Yan. Ito na guys yung gas station, Caltex. Yan na. Ah, andito na tayo sa Malagasang Boulevard. Yun, oh. Yan. Kanan tayo. Yun. Itong lugar nga pala nito ay papunta dyan sa may bagong munisipyo ng Imus. Yun. At puntahan natin dito yung isang tulay na ginagawa pa. Yan. Tabi muna ulit tayo kasi napakainit. Ang hirap. Init. Yan, at dito na tayo sa may lugar na ito. Ito nga pala yung may ginagawa pa ring tulay papunta dyan sa may open canal interchange. Ito nga pala ay Alapan Tubi Road kung tawagin itong daan na ito. Ito yung isa sa ginagawang tulay dito. Yan. At ito nga pala ay meron na ring girder. Yan yung lugar na yan. Pero dahil mainit, dito tayo pumunta. Ito yung lugar na dadaanan pa niya. Oh. Itong kaliwa at kanan na ito. Dito siya bababa. Yung galing doon. Yan oh. Dito siya lalanding. Yang kaliwa natin, yan yung papunta sa may open canal interchange. Yan. Tapos yung kanan, yun naman yung papunta doon sa may Kawit Interchange. Uh, patawid doon sa may uh, Alapan na pinuntahan natin kanina. Alapan Road. Yon. Dito tayo sa may Lilom, sa may maraming mangga. Yan, pera, para malamig-lamig ng konti. Dito natin siya kuhanan. Yan, makikita natin, yan ang uh, tulay na ginawa dito na patawid naman dito sa may Alapan Tubi Road. Yan. Yung daan na yan ay papunta rin doon sa may lugar ng Alapan, Lancaster. Yan, yung padiretso na yan. Pagka kumaliwa tayo dyan, papuntang Lancaster yan. Tapos pagka kumanan, dyan yan sa Malagasang Boulevard. Yan po yung lalabasan. At ito yung nasa loob ng Malagasang Boulevard na matatanaw nyo dyan sa may New Imus Municipal. Yan. Yan po yung uh, matatanaw nyo dyan, yung lugar na yan. Pagka dumiretso kayo dyan, yan yung Bucandala, Alapan. Yan, sa may diretso po na yan na dinaanan natin kanina. At pagka kumana naman tayo, uh, syempre, papunta yan dito sa may Open Canal Interchange. Yan, lakad na tayo guys. Uh, labas na tayo. Puntahan na natin ngayon yung Open Canal Interchange. Ano ba yung mga pagbabago dito? Yan, kung mapansin nyo, yan, mabilis na rin yung paggawa nila dahil itong ang lugar na ito ay na-clearing na nila. Yan, dati kasi hindi pa nila naki-clearing ito, itong lugar na ito. Yan, yung tulay na tulay pa lang. Pero ngayon, yan, mapapansin nyo, yan o, na-clearing na yung kaliwa. Ganon din dito sa may kanan. Ah, na-clearing na nila at yung mga dump truck naghahakot na ng lupa, panambak. Yan, balik-balikan na po sila dito. Nagtatambak na sila. Yun o. Labas na tayo guys. Yun o. Palabas na tayo. Yan yung kanan. Yun, yan yung papunta doon sa may Open Canal Interchange. Yan, nag, ano na sila, nagtatambak na po ng lupa. Yan, medyo mataas din kasi yung lupa na yan. Kaya kung mapapansin nyo, kitang-kita talaga yan kapag ka dumadaan po kayo dyan sa may Malagasang Boulevard. At ito naman ang view. Yan, sa may Malagasang Boulevard, yung pagka bago lumabas kayo ng papuntang L T O ng Imus. Yan guys, ah, may girder na rin po yon, yung lugar na yon, yung tulay na yon. At mapapansin nyo po dyan yung tambak ng lupa. Ayun oh, mataas. Napansin nyo naman oh, taas oh, ang haba. Yun oh, yan po yung papunta doon sa may Bucandala, Alapan. Saka yung pinuntahan natin kanina sa may Alapan two B Road na may tulay. Yan, yan yung isa pang tulay sa may gitna. Yan. Tapos yun yung Open Canal Interchange. Yun, yung may crane na yon. Yun. Dito sa may bandang unahan, mas makikita pa natin yung isa sa mas malapit na view. Yan. Hindi ko alam kung bakit nagkaroon pa rin ng ano dyan, ng isang tulay. Maaring yan ay yung magkakaroon siguro ng daan yan palabas dito o papasok galing dito sa lugar na ito. Yan, kaya merong tulay dyan. Wala naman kasing kalsada ako nakita dyan dati eh, nung kami nagbubuhos dyan. Wala namang kalsada pala pasok dito o palabas. Pero nagkaroon siya ng tulay doon. Maaring gawaan nila ng isang daan yan palabas dito sa may Malagasang Boulevard na ito. Gawa ng interchange nga doon sa may open canal. Ah, magkakaroon po rin kasi ng toll gate doon. Yung toll gate doon ay doon banda sa may, ang alam ko sa may likod ng Shell. Doon yun itatayo sa may bandang dulo. Ah, medyo hindi siya kita kapag ka, ah, nakata, nakapwesto kayo doon sa may Shell, sa may papasok po yun. Parang doon yata daw itatayo yung ano niya, yung toll gate. Kaya siguro itong lugar na ito ay nagkaroon ng tulay. Yan, sa ilalim, nagkaroon, kitang-kita nyo naman. Saka mapapansin nyo guys, ay yung mga sasakyan dito, yun, mataas na oh. At uh, nagtatambak na talaga lang sila ng lupa, papantay. Eto naman guys, yung sa may mismong open canal interchange ng uh, malapit sa may L T O. Yan guys, mahaba na guys yung ano na yan, yung mga girder na yan hanggang doon sa kabila. At doon sa may dulo po niya, nagtatambak na rin lang po sila ng lupa. At ganoon din dito sa may kanan natin. Magtatambak na rin lang po sila dito. Yan. Yan oh. Yan, yung lugar na yan. Ipapantay po nila yan dyan sa may mismong puno ng tulay. Yun, dyan sa may lugar na yan. Yan. Yun oh. Ganda na. Kaya guys, abang-abang lang tayo dito. Yan. At uh, matatapos din yan. Yun oh. Let's go. Tara, daanan na natin to. Uh, lampasan na natin to, itong lugar na ito. Dahil nga mainit sa panahon ngayon. Yan. Let's go na. Uh, mahirap tayong tumambay sa initan. Baka tayo ay ma-heat stroke. Kaya lagi tayong inom ng tubig. Yan guys, oh, ganda. Yun oh, patawid doon sa kabila oh. Haba na. Yan. Naglalagay na lang po sila ng mga forma dyan sa itaas para lagyan naman ng ano na yan. Lalagyan na nilang bubuhusan na semento. Ayan guys, hanggang dito na lang guys ang aking video. Salamat sa inyong panonood at sa muling pag-update ko sa lugar na ito. Yan. Thank you.